Pa naman, oh! Labanan mo na!
Ano aking gagawin?
Sige, sige. Ikaw mingan.
Akin na sabi! Ika-6 na utos ng Diyos, masama ang magnakaw!
Aha! Sige! Oh, galing ah! Galing! Oh!
Inuulit ko! Ika-6 na utos ng... Ikawalo pala! Masama ang magnakaw!
Kalin, kami tanaw malaki utang loob sa iyo, ha? Ako meron regalo. 2,000 piso. Ikaw tanggap, ha?
Naku, hindi ho, hindi ho. Eh, talaga hong masama lang yung ginagawa ng mga snatcher. Kaya ginawa ko lang ho yung dapat. Bigyan ng leksyon.
Alam mo, Kading, kami Mr. Lee galing Hong Kong. Bili marami alahas. Lagay lahat bag. Malaki-laki halaga din yun. Kami hindi papayag hanggat hindi ikaw tanggap pera.
Teresa, halika. Siya si Kalin. Oh, mabait mo tapang pa siya tulong sa amin kanina. Ah, siya si Teresa, aking mamangkin. Siya tatay, aking kapatid. Ah. Siya nanay Francis. Siya laki dito sa amin, ha? Ah, Kalin, mabuti, ha? Bago ikaw alis, mabuti kain muna, ha? Ha? Okay, ha? <laughs>
Ah, ay ala! Ay huwag kang gagalaw ng masama.
Opo.
Ay pag gumalaw ka eh, gagawin ko alkansya yung ulo mo.
Wala po kasalanan. Maawa po kayo sa akin. Wala po akong ginagawa ng atraso. Naku, ako po ay isa lamang po abogado. Abogadong magbabakal. Maawa po kayo sa akin.
Ay ala akong pakialam sa trabaho mo at pagkatao mo.
Ano?
Ay yung salawal mo ang kailangan ko, hubarin mo yan.
Oh, sa lawal. Oh, bibigay ko sa inyo. Ito po.
Alay, humarap ka rito. Alay, pikit mo yung mga mata mo ay.
Opo. Ito po nakapikit na.
Ala, alay dahan-dahan.
Opo.
<coughs> Walang ginawa mo akong manok. <coughs> Bulaga! Kamusta? Kailan ka lumaya? Ha? Kailan?
Eto, kalalaya lang, pero dapat may pampagana.
Ano yan? Ha?
Oo!
Ang tagal na nun eh.
Eh,
Oh. Kamusta ang paborito kong hampas lupa?
eto, pampas-ampas pa rin. Pero may awa ang Diyos. Balang araw, siswertehin din ako.
Walang yan, pa Diyos-Diyos ka pa, ha? <laughs>
Oo nga pala, yung mga kulugo nating tao rito, nawawala yata.
Yung barkada mo. Bakit layo sa mga singit-singit? Teka, teka. Eto, ha. Ipapuputol ko itong kapraso ko nakausli. Tiyak na nasa paligid lang yung mga unggoy na yan. Gumagawa na naman ng aliwaswas. Manood ka. Esther! Esther! Yung suki mo, nasilong na naman! Ka!
Nako, mga gahama.
Kaponyong, saksakan ka!
Kalando naman eh. Parang di ka dumaan sa racket ko eh.
Pambihira ka naman, Kalando eh.
Kanina pa may humahanap sa inyo.
Bakit? Sino ba to?
At kung mangungutang ka, you better turn around or come back tomorrow. For tomorrow is another day.
Right!
Ito pa rin to hanggang ngayon, di pa rin nagbabago. No?
Kadeng!
Sandali! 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 Ang babaho ninyo! Nanonood sa ilong! Sino mabaho? Sino mabaho?
Ako, Carding. Pasensya ka na ha. Alam mo naman pag nininervous ako eh. Di ko matis ng di ma...
Ngayon narito na tayo lahat. Ang gusto ko sana, magsama-sama tayo gaya ng dati. Kung meron ng isa, meron din ang lahat, di ba? Yung bang one for all and all for one? Ano, payag ba kayo?
Oo! Tanungin natin si Carding kung payag siya magsama-sama tayo ulit. Just like when we were little boys and little girls.
Sige, papayag ako magsama-sama tayo ulit. Pero sa isang kondisyon. Iba noon, iba ngayon. Kung noon wala tayong alam kundi magnakaw, ha? Puro kabastusan, kawalangyaan, wala na ngayon yun. Iba na ngayon. Ngayon wala tayong gagawin kundi mahalin natin ang kapwa natin. Tsaka magtatrabaho na tayo. Lahat ng kakainin natin legal. Sa bawat isang butil na bigas, isang patak na pawis.
Ako magtatrabaho? Tayo magtatrabaho?
Lahat tayo magtatrabaho. Doon sa loob, ha? Maraming nabago sa buhay ko. Noon wala akong Diyos eh. Wala akong Diyos. Pero meron pala. Mahal na mahal niya ako. Kaya ang unang-una ituturo ko sa inyo kung paano niyo hanapin yung Diyos.
Ano?
Ano? Isaias, Kapitolyo 61.
Kapitulo.
Kapitulo 61. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat pinahiram ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga maamo. Kanyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso.
Magbasa!
Ayoko!
Magbasa ka!
Ayoko nga eh!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi nga eh!
Bakit hindi?
Eh, hindi nga ako marunong magbasa. Ano? May reklamo ka pa ba? May angal ka ba?
Sinasabi ko na nga ba eh, isa kang bulating tinubuan ng mukha!
Berto, kumusta?
Eto, hinihika pa rin.
Bumili ka ata ng gamot, ah. Ano, para sa ika? Kumusta ang teritoryo ko? Wala bang kumukontra?
Noon wala, Julio. Baka ngayon meron na. Sige, alis na ako.
Huwag kang bastos, kinakausap ko pa eh.
Mukhang may palaman yung binitawan mong tinapay, ah. Be, bigyan mo nga ng bilog yan. Doblin mo na.
Oo, kailangan mo ito. Nang mamantikaan yung bibig mo para kumintab.
Baka may gusto kang ibalita sa akin, ha?
Si Carding Sungkit, lumaya na, Julio. Aliso ka. Baka siya ang kumontra sa'yo.
Pag-aaralan natin ngayon ang national anthem ng grupo. Pag nagkakasayahan, kakantayin natin to ah. Sundan niyo ako.
Okay yun ah.
Pom.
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 Twila.
Tuwalya.
Tuwalya.
Hindi tuwalya. Twila. Konting yan!
Twyla. Ayun.
Twyla.
Twyla.
Chiririkong.
Kurikong?
Kurikong.
Oy, masama yun, masama yun.
Makati, Makati yun.
Hindi ko rin. Chiririkong.
Chiririkong.
Kong.
Twila.
Tuwalya.
Twyla.
Twyla.
Abutsikik.
Butike. Si Berto mukhang butike.
Oh, inapi mo na naman, inapi mo na naman. Butsikik nga eh. Abutsikik.
Abuchikik.
Yan.
Butchiki.
Ek, ek, ek. Ek, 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 ek. Bubuchichang.
Minemerder nyo naman ako eh. Chicha nga, hindi naman. Oh.
Seryoso! Bubuchichang!
Bobo Chichang.
Bubuchichang.
Chiririkong tongnang.
Chiririkong tongnang.
Kong Tungang.
Maligalig na gabi sa inyong lahat.
Sino nagbigay sa inyo ng pahintulot na pasukin itong bahay ko?
Balita ko, layan daw si Carding Sungkit. Sino sa inyo si Carding?
Ako? Ikaw ba?
Ako.
Di naman pala ikaw eh.
Ang ganda ng tindig mo, bata. Ang sarap mong gibayin.
Tibay mo, bata. Para masal lang tong kamay ko eh, oh.
Lumabang ka na! Carding! Tayo! Pa naman, oh! Labanan mo na!
Oh, ako mabulat ka lang ako. Ba't nasasaktan ka? Tapusin ko na.
Saka na kita ayusin.
Ang teritoryo ni Julio ay kay Julio lang. Walang sino mang aapak sa inaapakan ko, ha? Yan ang isulat mo sa utak mo. Hmm? Ha?
Naman, Carding eh. Hindi ka lumabang kanina eh. Bakit? Pinaduwa ka na ba ng pinagmamalaki mong welfare bill?
Paano na yan, Carding? Alam mo namang ikaw na sana namin magiging leader ng grupo, ah. Parang kang aso. Tumiklop ang buntot mo sa...
Paano kung magkasalubong kami nila Julio ngayon sa daan? Di hindi lang pitik-pitik sa ilong aabutin ko. Baka batok-batukan na lang kami ng mga yon.
Hawak mo ngayon ang sarili mong disposisyon, Carding. Hindi kita maintindihan eh. Dati hindi mo pinalalampas yung mga ganyang bagay. Ba't hindi ka lumaban?
Kanain mo ang lahat ng ipakakana ko sa inyo, Julio. Nakasandal tayo sa matibay na haligi. At nasa likod ninyo kaming dalawa ni Kapitan Laconico.
Marquitos, bakit hanggang ngayon ayaw pang palantad sa amin ang ulo? Sa'yo pa kami dumadaan.
Ang lahat ng pumapanig paitaas. Nagdadaan muna. Baitang. Or baitang. Yan na lang, Julio. Patatawag ko na lang kayong muli. Pinlansa ko na kina Julio ang utos mo, Victor. Maghihintay na lang sila ng order mo. Kating-kati na si Julio. Makilala ka, Victor.
Sa China, sa Hong Kong, ulo hindi kilala utusan. Basta sila tanggap utos, sila sunod. Ulo bigay pera. Tapos. Marquitos, meron ako pagawa sa'yo.
Mr. Lee, siya si Mr. Victor Lim.
Victor Lim.
Bilis-bilis lang usap natin, Mr. Lee. Alam, Victor Lim.